Hey everyone! Ayan, pumunta pala kaming Capitol. Bali, ano, magbabayad kaming tax. Tax receipt. Ayan, sa loob ng Capitol. Sa Provincial Treasurer pa- pala yan. Magbabayad kami para makuha namin ang aming tax receipt. Ayan, gano'n. So, ayan, hinahanap namin. Nagtanong pa kami kung saan. So, ayan na nga, dyan na yan papasok. At kasama na namin si Yana. Ayan. Natulog na nga siya eh. Ang init, gabi, sobra. Buti dyan sa loob, merong aircon. Ayan, di ba? Si Preyang makulit. <laughs> Tulog na ang bebe. Bata makulit. Waka tinapay. <laughs> Si mother. Antok yan. Ayan, naayos namin yung papeles. Sarap ng tulog. Ambot, Freya. So, ayan na nga at gising na ang aking bebe. Ayan, pinalakad ko siya kasi nga ano, gustong maglakad. Makulit na din. Ay, nako. Ayan, sa Registry of Deeds pala yan kami. Malapit lang din sa ano, sa Capitol lang din. Magkalapit lang sila. Kaya dumiretso na din kami dyan para ipa-check kung ano pa yung mga kulang na ipa-xerox. So, ayan, ang kulit nilang dalawa. <laughs> Naghahabulan eh. Ayan, napagod din ako niyan kakahawak kay Yana, yung sa likod. <laughs> Masakit sa likod, sa balakang. O, diba? Pinasuot ko siyang sapatos. Ayan. Ayan, si Mother. Si Mother yung nagbubuhat din kay Yana. Ate. Ah. Gagahog nga. Ah. Ate! Si ate, oh.
Ate.
Wow, peekaboo.
Tita, ate.
Ayan, dito kami. O, di ba kitang-kitang kasiyahan ng dalawang bata, ang kukulit. <laughs> Yun lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.